At ayun nga guys, uh, magandang araw po sa ating lahat and welcome again sa aming YouTube channel. Uh, ngayon po ay andito po tayo ngayon sa Victoria Tarlac dahil uh, magdi-deliver po tayo ng fingerlings. Ayan, uh, magdi-deliver po tayo ng fingerlings kay Boss Paul kung saan ito po yung tinuruan po natin dati na wala pa pong naumpisahan. Tapos nagpagawa ng concrete pond na dalawa kung saan meron tayong four meters by nine. Uh, tapos apat na butas na two by two meters na dating piggery na kinonvert to concrete pond. Ayan, papakita ko po sa inyo yung mga gagawin po namin at mga preparation ng pond bago po lagyan ng fingerlings. Dahil ngayon po ay magde-deliver po tayo ng fingerlings kung saan uh, sumusukat po ito ng four inches to five inches, ten piece, eh, ten thousand pieces. Ayan. At ayun nga mga kahito, uh, kasama natin si Rodo ang Bato. Ayan, tignan nyo. Kinukuha na tayo ng langit. Sobrang linaw ng background. Ayan. Andito po tayo ngayon sa Victoria. Ayan. Ayan sila Boss Paul at yung kanyang kasama. Makikita nyo naman, nililinis na po yung concrete pond po nila dahil maglalagay na po tayo ng ten thousand na fingerlings. Ayan. Bago ko po ipakita yung uh, ibubuhos po nating fingerlings, ipapakita ko muna kayo doon sa uh, ipapakita ko muna sa inyo yung um, concrete pond po kung saan ito po yung tinuro po natin. Ayan. At ayan nga guys, ayan po si Boss Paul tas yung kasama niya. Uh, ito po ay kasalukuyan pong nililinisan ang kanilang concrete pond. Tignan nyo kung gaano po yan kalawak. <laughs> Sobrang lawak po niyan. Tapos ito po yung ginawa po nating filter na uh, circular na tubig. Tapos ito po yung kanilang concrete pond kung saan uh, ganyan po siya kalawak. Nililinisan na po ngayon. Tapos dito mayroong isang hollow block na taas. Tapos pababa po siya para lahat ng isda pag nag-drain, yan, simula doon hanggang dito. Pag naubos yung isda, andito lang po, ay, pag naubos po yung tubig dito hanggang dito, maubos na po yung tubig, ay andito lang po yung mga isda. Yan. Tapos yung itsura naman po ng ano, drain, ito po, yun din po yung tinuro po natin sa kanila. Tingnan nyo po yung kagandahan ng kanilang drain, papunta po sa kalamansi. Yan. Kung ano po yung itsura ng concrete pond po dito, ganoon din po sa kabila. Yan. Ang gagawin po natin dito ang preparation po bago ilagay yung fingerlings. Siyempre, lalagyan po natin ng tubig. Lilinisin muna natin yung concrete pan. Tapos maglalagay po tayo ng asin dyan. Tapos yung gamot bago po uh, ilagay yung fingerlings na uh, maalagaan po nila. Kasi po uh, dito po sa Victoria Tarlac na to, ito po yung tinuruan po natin. Ayan. At antayin nyo lang po guys yung mga susunod po nating uh, video dito. Kasi po uh, parating na po yung fingerlings, susunduin na po natin sa uh, pagkukunan po natin. Ayan.
At ayun mga kahito, uh, bago po dumating yung isda na deliver po natin dito sa Victoria, uh, magbababad na po tayo ng asin dito. Ayan, asin yan. Tapos, yan, probiotics na may molasses. Yan. Tapos, syempre, uh, nagpapatubig na rin. Ganyan po yung preparation po pag concrete pan po yung gagamitin nyo sa paghihito. Dapat ang patubig nyo walang um, chemical, uh, parang tubig bayan, yung walang ganun, yung chlorine po. Kasi ang hito alanganin po sa ganong tubig. Kaya mas maganda na deep well or yung sa jetmatic katulad nito, tapos katulad nun. Ito makina na po yung uh, gumagana dito. Tapos ang gagawin po natin dito, syempre magkakarga pa tayo ng tubig. Pag ganitong kalawak yung concrete pan nyo, uh, four meters by nine, kailangan nyo ng uh, five to six kilos na asin. Mas maganda tunawin nyo na po yung asin sa mismong uh, balde o, o timba. Ayan. Bago natin ilagay yung asin dito, syempre kailangan po natin uh, ng two feet na tubig. Tapos bago po tayo maglagay ng probiotics at saka mga kailangan nga na ilagay dito, syempre antayin muna natin yung isda. Yan. Ganyan po yung ginagawa po natin pag uh, mayroon pong deliver na isda. Hindi po natin pwedeng pabayaan yung customer natin kasi po first timer po nila. Ayan si Boss Paul. Ayan. Um, uh, thank you kasi tayo yung pinagkatiwalaan niya simula simulat sa pool na wala pa siyang naipatayong concrete pan. Ayan. Kaya tayo po yung natawagan niya dito. Ito po ay pang-apat na beses na po ata tayong pumunta dito simula paggawa hanggang sa paggawa ng mga installation ng mga gamit. Ayan si Roddo. Roy, anong masabi mo, Rodang Bato? Ayan, kasama natin yan palagi. Masipag po yan. Uh, mamaya po, uh, papakita ko rin po sa inyo yung uh, i-deliver po na isda para makita nyo yung quality ng fingerlings na i-deliver po natin dito. Ayan. Tapos yung ano pala guys ha, uh, disclaimer lang po, itong layout na to, tayo lang po yung nakaisip dito, hindi po tayo gumaya sa iba. Ayan. Yan po, medyo malalim po dito para sa sorting, harvest, andyan lang po sila, hindi po tayo maghahabulan dito kasi medyo malawak po siya. Kung ano po yung itsura ng concrete pan dito, yan, ganun din po yung itsura sa kabila. At ayun nga mga kahito, uh, yan na po yung fingerlings na i-deliver po natin dito sa Victoria Tarlac. Kung saan, uh, kung napapansin nyo naman, uh, nagbibilang na po si ate. Ang ginawa po natin dyan, nagtimbang po tayo ng isang kilo. Tapos, bibilangin po natin kung ilang piraso po yun. Tapos doon na po tayo magbabase. Ayan. Kung bibilangin po kasi natin yan ng tag-isa, hindi po tayo matatapos agad-agad. Tapos may stress na rin yung isda. Ayan.
At ayun nga po, uh, kung napapansin nyo naman yung mga isda, sobrang lalakas po nila kahit uh, kakagaling lang po sa biyahe. Ayan o, talagang four to five inches po yan. Ang mangyayari po dyan, syempre magtitimbang na po tayo ng uh, kilo ng fingerlings para makuha po natin yung ten thousand. Magbabase po tayo sa bilang ng isang kilo. Tapos ang makukuha natin kilo dito ay seventy kilos para ten thousand eighty plus mortality na ten percent. Ang mangyayari po dyan, ang bilang na mai-deliver po natin dito ay eleven thousand two hundred. Ayan. Dahil po ten percent po plus yung siyempre magbibigay pa po ng dagdag ng mortality dahil uh, marami naman po yung binili. Tapos ito guys ay uh, special delivery po ito. Wala pong kasabay. Uh, Victoria Tarlac lang po ang pag-deliveran dito dahil marami naman po siyang kinuha. Yan. Tingnan nyo po yung fingerlings na ating i-deliver. Napakaganda po niyan. Yan. Siyempre po mga kahito, bago po tayo, uh, bago po natin ihulog yung mga isda sa concrete pond, siyempre nag-prepare muna tayo dyan. Nag-treatment tayo ng may saging, katawan ng saging. Tapos um, nagbabad po tayo ng uh, ilang weeks po yan. Halos three weeks po ata o kulang-kulang po isang buwan. Ayan, para po maisigurado natin na maalis po natin yung chemical sa uh, ginamit po na paggawa ng concrete pond. Tapos syempre maglalagay din po tayo ng probiotics dyan, tapos mga uh, molasses tsaka asin para po matempla po natin yung gustong temperatura tsaka yung alat na gusto ng hito. Yung nilalagay po natin asin dito ay sinusukat po natin, tinitimbang po natin para hindi po natin masobrahan. Kasi pag nasobrahan po natin yan, pwedeng mamatay yung mga hito na aalagaan po natin. Ayan. At ayun nga mga kahito, uh, naabutan na po tayo ng gabi dito. Ngayon po ay six thirty na po. Ayan, pero ngayon lang po tayo natapos dito dahil syempre po inantay po natin yung uh, delivery ng fingerlings. Ayan, kung napapansin nyo naman, napakaganda po ng kulay, nasa ilalim lang po sila agad. Ayan, kung mapapansin nyo yung mga hito, yan, wala pong pagkain dyan pero ganyan sila kalakas gumalaw. Ayan, ganyan nyo po makikita ang hito kung malakas o gaano siya kagandang quality. Yan. Pag yung mga first timer dyan, pag order po kayo ng fingerlings, dapat po uh, maitim po, tapos ma uh, kintab yung balat. Huwag po kayong order ng ano, pag nag-deliver po sila, tapos ang kulay po ay kulay batik-batik agad, tsaka nag namumuti. Huwag nyo pong kunin yon kasi po yun po yung mga bansot. Hindi katulad nito na kulay black po talaga, laking lupa po siya. Ayan. Kaya sa mga first timer dyan, uh, tignan nyo po maayos yung i-deliver na fingerlings. So alam mo mga kahito, uh, salamat po sa panood ng video na to. Kung bago pa lang sa aming channel, don't forget to click subscribe button and notification bell para lagi updated sa susunod pa naming videos. Thank you. Roy, naman sa Roy.
Okay.
Okay. Yan na, yan may pagam.
Okay.
<laughs> Yan.